Anong ibabanat nito? Away ng 3GS at Arma kahit issue tapos na? Ba't naman ako makikipag-away sa squatter kung pwede ko naman kayong ipatumba? At kapag ikaw ay naroon na, pakisabi kay Lil Jan kamusta? Miss ka na ng battle rap kasi sa 3GS, Lil Jan, ikaw lang ang mahusay at magaling. Oh, anong kala mo? Idadamay ko yung patay? Hinuhukay palalim? Kayo nga itong kagrupo niya, walang sinabi! Dito tunay na squatting! Pinaon niyo siya sa limot, ako binubuhay ko pa rin! Kasi kung wala pa rin suspect yung kaso ni Lil Jan, ibig sabihin niyan, isa lang bro. Kaya kayo minamalas eh. Lalo yung amo mong nagka-vitiligo! Pakisabi kay Shernan yan na yung karma kasi si Lil Jan pinapatay mo!